To Amore Vlogs! To Amore Vlogs! Welcome to Amore Vlogs! So, dito na naman tayo, guys! Welcome to Amore Vlogs! Welcome to Amore Vlogs! Ay, gutom. So, nandito tayo sa Dubs, guys. So, kakatapos lang natin kumain, guys. So, na-miss natin tumambay dito sa Dubs. Dito sa tabing dagat, guys. So, sobrang na-miss natin ang tabing dagat. So, kumain lang kami, guys, ng ano, crispy patay, paborito namin. So, pasyal ko kayo dito sa loob ng Dubs. Yan yung loob ng Dubs, guys. Ganda, di ba? Ganda ng interior. <coughs> So, high tide. Ayun, nag-ano na, nag-low tide na ulit, guys. Kanina high tide, makikita niyo yung dagat kanina. Sobrang, ano.
Yung crispy ng delikado kasi babalik yun eh.
So, mag-ingat tayo, guys, dahil kasi yung bagyo, guys, paparating na naman yung si Leon, guys, yung bagyo. Sana wala na masyadong mga casualties, guys, wala na masyadong mamatay. Guys, so nakakaawa, guys, yung mga nasalanta ng bagyo sa Batangas, saka doon sa Bicol, guys. So mag-ingat tayo doon sa paparating na bagyo. <coughs> Pasyalan ko. <coughs> So, gabi na, guys. Ito yung highway. So, yung kabila nito, guys, yung kabila nito, dun yung sa amin. Yung kabila nito. Sa Dubs. <clears throat> So, gabi na, guys, gabi na kami nakalabas. Siguro mga 4:30. So, may kinuha lang kasi kami doon sa 7-Eleven, guys. Kaya kami napalabas bigla. So, bye-bye.